Ako'y may dala-dalang balita. Galing sa Nais kong ipamahagi ang mga kwento at mga pangyayaring nagaganap sa lupa.
Arnel Pineda!
Yeah! Apple the F M!
Thank you, Apple and Arnel. Palakpakan natin sila, guys.
Woohoo!
And Apple, Arnel, we're inviting you also to join us up
Maraming salamat po.
Yes!
on stage.
Happy New Year!
Ang lapit na.
We're almost there.
Yes, Apple!
We're almost there. Maraming salamat.
Uy! Ano na ba? eight minutes, thirty-four seconds!
Eight minutes!
New Year na!
Malapit na! Tawagin natin sila sa stage.
Ano naman. And meron pa tayong third attempt to, to break the world record of the longest fireworks display na tatagal daw ng mahigit sa isang oras.
Yep. Mamaya. Mamaya yan.
Napo.
Aabangan natin. Ayan na, umakyat na si Apple.
We're inviting also all the guests to come and join us. Mga artists, yeah, Team Apple,
Yes, Team Apple from The Voice Seasons one and two, please join us. And syempre, Sir Apple the App. And Sir Arnel Pineda.
Ivan, invite ko.
Grabe. Ha?
Invite ko ni Ivan, invite ko.
Ivan. <laughs>
Ay!
Ivan, ah. Malapit na. Seven minutes, forty seconds.
Yan! Ihanda nyo na yung mga cellphone nyo
Cellphones nyo. Picture, picture na to.
para makapag-selfie kayo. Yung mga full name memory, mag-delete na kayo ng mga old videos.
Sa audience na glow sticks. For later.
Seven minutes and three seconds to go.
Woo! Woohoo! Gusto po naming imbitahin si Ka Jun Santos dito sa harapan. Ka Jun, samahan niyo po kami. Lapit na po. Six minutes, thirty seconds. Ayan na, may mga glow sticks na yung audience. Iwagayway natin yan mamaya, ha? Sabay-sabay. Six minutes.
Yeah, yeah.
Pag nag-countdown.
Course, we have Christina. Christina, how are you doing?
As we are approaching the five-minute mark,
Are you okay? Kailangan daw po natin umatras konti for our safety. Please move back po. Yung mga nasa stage, please move back. Ayan. Atras lang po tayo, baka po malaglag. Yeah, sabay kami magkaka... Sa mga nasa stage po, please take three steps back.
Check, check.
Three steps back, please. Sa mga nasa stage.
Hey, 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 check, check, check.
Walang gustong makikita.
yung mga walang lyrics, mag-lip sync na lang.
Watermelon.
Ah.
Paulit-ulit. This is
Three minutes. Check, check, check.
three and a half minutes.
Thirty seconds. Woo! Are you ready? Are you ready? Ready na po kami lahat dito!
And guys, di ba tayo tapos? After ng fireworks, tutuloy natin ang concert. At syempre, announce natin yung uh, Guinness World Record kung uh, ano nangyari.
Titignan natin mamaya kung na-beat natin o hindi.
Oh.
Okay, less than three minutes.
Hey, hey, hey.
Minutes or seconds?
Two minutes, forty seconds.
So, ito tayo ngayon.
Nakasync po tayo sa global time of the world.
Lapit ng magbagong taon.
Yes. Tama ka dun.
Yan.
Ba't tumayo ka? So, lapit ng magbagong taon. Time check lang natin.
Seven.
fifty-seven nga pala. three minutes na lang kasi
Two,
papaalam muna ako sa
Two minutes to go before the New Year!
Camera lang to eh.
Ng kanilang pamilya, o mag-isa man, single man o taken, Salamat, tayo po ay isang buong nation dito.
Wait! Dali lang ah. fifty-nine na. Ilang minuto na lang.
Oo.
Narito kami para makapiling kayong lahat at sabay-sabay nating salubungin ang two thousand sixteen!
Sa T V, isang minuto pa. Iyan.
Yes, sana pa gumanda pa ang ating samahan, di ba?
Paalam, paalam na.
Yes, yes.
Pasok muna ako sa banyo.
At para sa ating close, pakinggan natin ang ating Master Showman,
Pasok muna ako sa See you next year.
Yes.
Hi, Kuya
Bye!
Kuya Germs!
Germs!
Hello, Kuya Germs!
Wow!
Maraming salamat, Kuya Germs.
Magandang gabi sa inyong lahat, mga kapuso. Kayong lahat dito sa all of Asia at sa buong mundo at especially sa G M A Pinoy T V International.
Tama ka dyan, Kuya Germs!
Happy New Year!
Happy New Year! Woo! Lalabas tayo! Puto mo na! Hindi! Ilang?
Happy New Year!
twenty sixteen na daw, oh. Yeah!
Yeah! Happy New Year!
Happy New Year, mga kasangga! Bye-bye na! Hindi nabasa ako ng hambog.
Eduardo's family
Happy, Happy New Year! Nanay, Tio Declan, Happy New Year! Marisa, Kuya Odi, Calvin, Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year!
Woo!
Happy
Kaya ako may video. <laughs> Oo, may video ko. May video ko. Ayoko, ayoko na ngayon.
Mga kapuso, pinapangako ng G Mga kapuso natin.
Oh, New Year, New Me, tayo si Miso!